Isang mapagpalang araw na naman po sa ating lahat, mga ka-backyard farming. Sa umaga pong ito, ang aming pong ibabahagi sa inyo ay ang tips po at benepisyo na pagbibigay ng kangkong sa ating mga alaga. At extra na rin po na ipapakita namin sa inyo na meron po kaming napisang sisiw na bulag po ang kanyang isang mata simula pa po ng kanyang pagkapisa. At tayo po ay maglalakbay po muna dito sa kabundukan, dito sa aming bukid, dahil po kukuha po tayo ng bao naman po na pinagtanggalan nung pinagkoprahan para po magamit po paghapon naman po at pangtaboy sa mga lamok para hindi po kagatin ng ating mga alagang baboy. Yan po, makikita nyo ang mga berdeng kulay at ang kalabaw dito sa kabundukan dito sa amin. At ang maganda ang panahon ngayon at kita nyo naman maliwalas at kulay blue ang langit. Kung kayo naman po ay mahilig sa ganitong mga videos patungkol po sa buhay probinsya, sa pag-aalaga ng mga hayop, mabuti lamang po na mag-subscribe po sa aming channel upang updated po kayo palagi sa aming mga videos. Pati na rin po ang mga like, comment, and share dahil mahalaga po sa amin ang inyong mga komento. At mabalik nga po tayo dito sa ating video. Dito po sa area na to, no, tayo pupunta sa pagkuha po ng mga bao po ng nyog na pinagtanggalan po ng kopra. Ayan po, si CJ ang pinakuha po namin ng mga bao po. Yan po yung ating gagamitin para pangtaboy naman po sa mga lamok sa tuwing hapon. Ayan po yung mga kukunin natin. Isa na rin po yan tipid tips para po tayo ay hindi nabibili ng katol tuwing gabi. Bawas na rin po yun sa ating budget. At dito nga po sa video na to, ipapakita ko po ang pababa po ito. Ayan, ang kalangitan natin, talaga napakaganda. At dahan-dahan lang po kami sa pagbaba dahil pababa ito. Hindi po kasi nakita sa video na matarik. At medyo madulas po. Baka mabalentong pa tayo sa pagbaba. Ayan po, nakita nyo, ang ganda talaga ng view. Yan, sa baba po nun may palayan po dyan at ilog. Doon na po kami kukuha ng kangkong.
Tayo po ay magpa-fast forward na at nakakuha na tayo ng kangkong. Tayo na po ay magbibigay ng kangkong sa ating mga alaga. Ayan po, atin munang hugasan dahil kinuha po natin yan doon sa may ilugan. Atin po munang hugasan para malinis po at pagbigay po natin sa ating mga alaga. Napakaganda po ng binipisyo ng kangkong na binibigay natin sa ating mga alagang baboy dahil po tipid na po ito sa pakain ng ating mga alagang baboy. Yung pambili po natin ng feeds ay mababawasan dahil pagbibigay po natin ito at masustansya pa po na nakakain nila. Ayan po. Sa patining man or sa inahin ng baboy po. Pag sa patining po, ayan, magaganda ang kanilang paglaki dahil sa matubig nga po itong kangkong. Kung sa inahin naman po natin ibibigay, isa rin po iyang tulong para po dumami po ang gatas ng ating inahing baboy pag iyan po ay binibigay natin, sinasama pag tayo nagpapakain sa kanila. Tulad din po yan ng malunggay, matubig din po iyon, katulad ng Madre de Agua. Yan po yung mga tatlong magagandang dagdag na pakain po sa ating mga alagang baboy. Dahil po nga ay matubig po yan at napakaganda ng benepisyo sa kanilang katawan. Alam niyo naman po, di ba, meron yung cartoons na si Popeye, the Sailor Man, at pag kinakain niya yung spinach ay lumalakas siya. Ganoon din po sa ating mga alaga. At tayo na po ay magpapatuloy sa pagpapakain ng ating mga alagang manok, pato. Dahil po ngayong umaga ay pagkatapos ng kumuha po ng bao ng nyog at ng kangkong ay papakainin din natin sila.
At dito na po, ay papakita namin yung ating sisiw na napisa po na bulag siya. Ayan po ang ating inahin na nagpisa ng bulag ang isang mata. Hanggang dito na lang po ang video na to. Salamat po sa inyong panonood at God bless po sa ating lahat. Happy farming!